Concon Felix nagbigay reaksyon sa statement ng ex-partner na si Ryssi Avila, sa audition nito sa Idol Philippines. Hindi nagustuhan ng ex-partner ni Ryssi Avila na si Concon Felix ang naging pahayag niya nang sumali siya sa Idol P H. Viral ang naging audition ni Ryssi sa Idol Philippines Season two. Hindi lamang sa husay na ipinakita niya sa pagkanta kundi dahil na rin sa kanyang statement sa V T R. Nang nasa stage na siya, tinanong ni Regine Velasquez, isa sa mga judges, kung bakit siya sumali sa naturang singing competition. This gonna be a brand new start since nangyari sa akin last twenty twenty. Na nadamay po ako sa isang controversy with the famous social media couples Skusta Clee at Zeinab Harake, saad ni Ryssi. Nahiya na po ako sobra na humarap sa mga tao kaya sobrang thankful po ako rito sa Idol Philippines na this is my chance na to be back. This is my chance na humarap po ulit sa mga tao para sa talent ko lang po, para sa boses ko, dagdag pa niya. Sa V T R naman, ikinuwento niya kung bakit siya nadawit sa isyu noon. Sa pagitan ni Skusta at Zeinab at maging sa kanyang relasyon sa dating niyang partner na si Concon Felix. Naging mahigpit daw sa kanya noon si Concon kaya nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon. At doon na nga siya napunta kay Skusta Clee para makipag-collab. Aniya, nadamay daw siya sa isyu ni Skusta Clee at Zeinab ng mga panahon na iyon. Kaya marami ang bumatikos sa kanya. Samantala, hindi nagustuhan ni Concon ang pahayag na ito ng dating nobya. Sa comment section ng post tungkol kay Ryssi ay nag-iwan ito ng komento. Ani Concon, nadawit ka lang sa issue. Wait, nakalimutan mo na ba lahat ng ginawa mo nun? Sana chinika mo sa kanila kung ano yung totoo. Anyways, magaling ka talaga kumanta, di mapagkakaila, pero sana kumanta ka na lang. Huwag ka naman damay ng iba.